Biyernes pa lamang July four, nakahanda ng mga gamit ni Nanay Rosemary sakaling kailanganin nilang lumikas mula sa kanilang tahanan sa Sitio Country, Barangay Virac, Itogon, Benguet. Dahil kasi sa malakas na pag-uulang dala ng habagat at bagyong Bising, gumuho ang parte ng kabundukan. Rumagasa ang putik at mga bato.
Napanak met kinita jay ngato ay sus um umayan di jay da bato ken kwa daga. So jay nagtutak met aket pan ko insako-sako met jay karganteres mi tapno nalaka nga bagkatan da.
Sa pinakahuling datos ng Barangay Virac noong linggo July six, umabot na sa one hundred sixty na pamilya o two hundred seventy-five na individual ang naapektuhan ng landslide.
Nagtulong-tulong sila para i-clear yung mga debris doon sa daanan ng tubig, no? Kasi ano yun eh, merong parang bridge doon na dinadaanan ng mga tao. So, ang usapan namin is i-revisit natin yung Republic Act seven zero seven six, no? Yung Minahang Bayan. No, kasi supposed to be, it is the responsibility of the uh, local government units, no, to implement, particularly the uh, local chief executive himself, to implement yung mga uh, nakapaloob dito. They are the ones responsible, no, for determining kung saan yung mga sites na pwede nating uh, uh, pagminahan. At sila yung nagbibigay ng approval kasi dapat may kontrata ito.
Sa dami ng mga pamilyang apektado, isa ang bayan ng Itogon sa mga tinututukan ng D S W D pagdating sa paghahatid ng tulong.
We have uh, a total of stockpile po na fifty-two thousand plus po uh, sa buong Cordillera po yon. So we continuously to preposition fifty thousand and above po sa ating mga warehouses. So kaya po kami nakikoordinate din po, ano, sa D I L G para po sana uh, mapadami pa or we will cover all uh, municipalities and provinces in our stockpiling.
Sa kabuuan, aabot sa eighty-one million pesos na halaga ang nakalaang pondo ng D S W D para sa disaster response ngayong panahon ng tag-ulan. pitungput pitong local government units naman ang target nilang mapondohan para sa mas mabilis na pag-aabot ng mga kinakailangang ayuda ng mga apektadong pamilya.
As of today is uh, ongoing na po ang ating uh, preposition to our uh, regional as well as our satellite warehouses and the L G U warehouses. And in case po na kumulang ang ating fifty-two thousand as of today is continuous naman po ang ating request for augmentation from the National Resource Operations Center in Central Office po, ma'am.
Kasama sa mga inihahandang ayuda ang family food packs, hygiene kits, sleeping kits at iba pang non-food items. Kaugnay nito, nananawagan ng D S W D sa publiko na patuloy na maging alerto at makipag-ugnayan sa kani-kanilang mga barangay at L G U para sa anumang abiso ng paglikas at pagbibigay ng tulong. Vanessa Bugtong, R N G News.